Fights dul, what's up mga preng? Karong adlaw uban na pud ta kay malaag na pud ta. Kani nga laag wa na pud ni sa plano. Kay lisod kayo nga magsige tag plano sa atong mga laag pero wala na dayon. Kanang nindot kayo inyong plano ba? Nakalatag na, nakahanay na asa inyong destinasyon.
Kung at
At the end of the day, in your dreams, hindi pala natuloy.
murag
Wa na gini na mao ba? May pa sa imong damgo ug sa imong dreams tuloy pa ang plano. Pero ang inyong plano sa imong amigo ug sa imong amiga hindi natuloy. Kaya mapasabi na lang ako, murag wa na gini na mao ning kinabuhi ani ba?
kaya
Lisod kayo nga magplano, magsigig plano, magsigig plano pero wala na plano. Puro na lang ta plano ani, eroplano.
bitaw
Bitaw mga preng kani among panagtigom wala gyud ni sa plano.
bitaw
Bitaw mga preng ako ning gisundo ang duha kay aron matuloy ang among plano.
ha
Ano ba talaga Mandoy? Tarong nga, tarong nga, tarong nga pag voice over migo. Bitaw mga preng kung magplano ta with our friends and barkada, gawin kaagad para tuloy ang plano. Para walang kuskus balungos, sabi ni Aling Junisha.
para
Actually mga preng, bisita mi sa among usa ka amigo, kauban this two migos, munggos, kauban asin bitsin, wa na nahimo nang niluto.
Charot.
Actually mga preng, kakauli lang sa among duha ka amigo gikan sa Manila. Kaya ako dayon gingadto sa ilang mga balay kay among bisitahon among usa ka amigo.
Kaya ayon
Ayun, tuloy ang plano, kailangan ra day sunduin.
ug
Nagkasinabot mi sa among duha ka amigo nga among bisitahon among usa ka amigo didto nga wala sa plano. Pag abot namo sa balay sa among usa ka amigo, wala siya nag-expect nga mauli day among duha ka amigo gikan sa Manila. While nagluto mi og hotdog diha mga amigo, nagtabi-tabi mi. Amo sang gitabian kung unsa ilang experience dito sa Manila sa ilang trabaho. Kay dugay-dugay naman po ni sila nakabalik diri sa among lugar.
kay
Munang sa mga nagtrabaho diha, salute po ako sa inyo. Yung mga taong nagtatrabaho para sa pamilya nila.
oy
Oy, napatagalog na naman si Mandoy.
what a nice
Sa mga nagtrabaho abroad o sa ibang lugar, salute po ako sa inyo.
salute
Grabe yung dedication at sakripisyo nyo para sa pamilya. I know nga mahirap pero ginawa nyo para sa pamilya nyo.
ay
A big salute talaga. Yung gawin ang lahat para sa pamilya. Grabe yun. While nagprepare mi diha mga amigo, nagluto mig hotdog para mas maging masaya at masarap yung uusapan namin mamaya.
yun pag
Iba kasi pag may kainan, lalo na pag mahaba yung pag-uusapan.
lalo wa
Wa na, murag wa na gini na mao, nagtagalog na ta.
Charot.
O sa mga nagre-request dyan na magtagalog na ako, o ito na o, intindihan nyo na ako, sana masaya na kayo.
Main
Charot. Dihang dapita hasta na mong lingawa kay grabe wala pa naluto mong hotdog. Kay sige ra magtabi ba. By the way, amo lang gisulit ang panahon nga nia pa among mga amigo. Kay pila ra man po ni sila kasimana og ka-weeks diri. Kay mobalik na pud sila dito sa Manila, balik na pud sila sa ilang trabaho. Mintras na pa sila diri, amo sang suliton ang panahon nga naa sila kay dugay na po ni sila makabalik diri sa amoa. Nalingaw ko diha dapita mga amigo kay nagluto mig hotdog pero wala tang kasig plastic.
What a nice
Pag human na mogluto sa mga hotdog mga amigo, may plaster na mi. Among mga pagkaon ra diri, mga junk foods lang. Pag human na mogluto mga amigo, may plaster na mi. Wala jud mi kayo ka-prepare ug unsa among mga dad-on kay tungod kaniya wala jud sa plano among panglakaw. Pero fights ra kay tungod ang among kinahanglan sa matag usa ang quality time. Pero mas lami gitong damog pagkaon. Charot. Baka naman po sa mga viewers dyan. Joke lang, sinigang. Pero ako diha dapita dili magpalupig oy. Aw, charot. Well, nangaon na mi diha mga amigo, nagsulti-sulti mi sa among mga experience before, sa among mga kaagi before.
Charot. Masarap
Sarap kasi ang usapan pag may kasamang pagkain. Charot. Lingaw kaayo mi diha mga amigo kay tungod nag-sharing mi sa among mga kaagi before katong nag-uban pa mi nga wala pa sila nagtrabaho dito sa Manila. Amo lang nadumduman among mga kaagi before. Matag usa sa amo diha nagpuli-puli mig sharing ug nag-share pod sila sa ilang mga kaagi dito sa Manila, sa ilang trabaho, kung kumusta na sila. Aw, ako pod diha bandaha aw dili pod ko magpalupig og share oy. Nagpuli-puli mi og share sa among experience sa among trabaho. Dati puro chicks ra man tani among mga tabi, pero karon nag-transition na, puro na trabaho ang among tabi. Oy, baka mabuking tayo, nag-overshare na pud ko ay. Ug karon amo ta mong padungugon sa among mga tabi.
Ay, sorry. Nimo na lang niyan. <laughs> Stick, stick na. Cream stick. Cream stick, oh.
Ay, sar magini mag abot ni. Og dihang dapita na human na tagkaon, miinom na tag tubig. Masking simple lang ang among mga dala pero grabe nabusog mi. Sa mga viewers natin dyan, padayon lang, fights lang sa bawat hamon sa atong mga kinabuhi. Mo nang ito lang ang masasabi ko sa inyo. Fights dul!